Magandang araw mga ka-TH, this is JMDcompass Decoding. Tatalakayin natin ngayon sa ating episode na pinamagatang Skullhead Lock Hole Treasure Marker. Alright mga ka-TH, panibagong lugar, panibagong sign, symbol, markings na naman ang ating babasahin sa araw na ito na kung saan ay pinasa lang din sa atin ng ating kasamahan na Treasure Hunter. Bago natin umpisahan ang lahat, sana huwag kalimutan mag-subscribe dito sa YouTube channel ko. Maraming salamat po. At ang JMD Compass channel ay nag-Facebook na rin po. Mag-follow na lang po kayo dito. Marami pong salamat. Okay mga ka-TH, ito ang mga given markers na nakalagay dito sa isang bato. Ito ay may engraved lock hole na nakalagay dito sa isang bato. Ito ay isang big boulder na bato na nilagyan ng lock hole. Ito ay tagos sa kabilang side at ang dulo nito ay medyo patulis. Ang ganitong klaseng marker, Madam Sir, ay nagpapahiwatig ito na may nakasaradong tunnel dahil sa given marker na ito. Ang mangyayari dito, Madam Sir, kung meron itong nakaharang dito sa may patulis na dulo, kapag meron itong bato na nakalagay dito, ay magandang indikasyon yan na nandito lang din sa portion nito ang isang prospective spot. Ito ay isang halimbawa din ng isang telescopic markings. Kaya pwede tayo dito maggamit ng kompas para sa orientation ng mga direksyon nito. At dito din sa pinakaibabaw, check natin dito ang direksyon ng mga kompas para sa mga importante na mga degrees. Ngayon kapag meron itong nakalagay na bato dito sa portion na ito at dito rin banda sa may kabilang side at lalo na dito sa may bandang harap ng lock hole na ito, ay isang magandang indikasyon yan na nasa lock hole lang mismo ang ating prospective spot. Napansin ko rin dito, Madam Sir, na ang hole na ito ay naka-slope, kaya't kung maglalagay tayo dito ng tubig ay diretso ito dito sa kabilang side. Lalabas ang flow direction ng tubig. Sa ganitong klaseng setup pa lang ay meron na tayong idea, lalo pa't meron itong parang hugis heart sa baba.
Okay, that's it for JMDcompass. Mahalagang tandaan na ito ay initial decoding lamang. Maaaring magbabago ito sa actual na remapping. Okay mga ka-TH, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa iyong panonood. Pa-subscribe na rin po para lagi kayong updated sa mga bagong video.